Paano pinaghahandaan ninyo ang pagpapasa ng SOGIE Bill? Ang tanong, kung hindi siya makapasa sa 28th Congress, bakit kaya?
Well, it's highly political, di ba? We play with the numbers, di ba? So parating numero ang laban. So, sabi ko nga sa inyo ngayon, nagbibilang na kami, nung kausap ko si Congressman Roman, tagilid na siya sa Senado. So, doon pa lang sa baba ang panalo. So, magiging mauulit, paulit-ulit ganyan siya every Congress. So, let's see kung paano, ano naman kaya ang pwede nating masuggest, ano natin magawa para mas creative, mas strategic, kasi parang halos nagawa na lahat, di ba? <laughs> Yung dapat kasi na strategy din namin ni Councilor Coseteng, na hindi naman nakapasok yung Kababayan Party List, i-embed sana namin <laughs> na maging Omnibus Anti-Discrimination Bill. Pero buo siya na nakapaloob doon. Kasi yun daw ang tatanggapin ng iba. Di ba? Pumapayag na nga kami. Lahat na lang ng uri na meeting o kompromiso, ginawa na namin. Pero ang gusto ko lang sana i-assure, since sa mga nanonood at mga nagbabasa sa inyo, kapag binigay niyo po ang SOGIE Bill sa amin na protection, wala pong nawawalang karapatan sa inyo o miyembro ng pamilya ninyo. Ibig sabihin lang, eh, mga kaibigan naman kay LGBT, please protect us also under the law. Di ba? Kailangan din namin yung protection na yun, yung armas na yun ba? Para lang sa ganun naman, yung dignidad ng pagkatao, may balik naman din sa amin. And nobody will just
Okay, bilang nagpapasa kayo ng ano no, ng tayo, napakapasa ko eh. Pinapasa nyo, at gusto natin ipasa ang SOGIE Bill. Kaya exit muna ako sa part na yon.
Yes, lahat tayo.
Bilang gusto nyo ipasa ang SOGIE Bill. Sa nakikita ninyo larga ng Kongreso at labi ng Senado, hindi ba kayo na-open? Kasi ang isang confidential fund ng isang Vice President, ang bilis ilabi at bilis iakyat sa Senado at bilang ibababa sa Congress. Samantala, ang SOGIE Bill ayaw kalkalin. Ano ang pwede mong sabihin doon?
Bago mo siya sagutin, baka pala mapahaba ako kasi naka-live si ano. Si, I think ang magiging principal author po sa lower house, it be of course ang ating kapatid na si Congressman Percy Cendaña ng Akbayan Party List. Yes. So feeling ko sila. Pero sa tanong mo na yan, dapat sila lang ang sumagot.
Oo.
Uy, wag tayo dyan. Kasi manahimik muna tayo dyan.
Oo. Bakit? Hindi kasi di ba bilang, of course, lahat naman tayo sa part of the rainbow color, lahat tayo ay taxpayer. I'm sure may karapatan tayo, di ba? Bilang isang, sabihin na natin i-out natin sa rainbow color this time. Bilang tao, bilang ikaw, bilang human, isang taxpayer na Pilipino. Ano reaction mo doon? Kasi ang SOGIE 23 years, tama, na paglalabi, na hindi man lang umaakyat sa Senado, pero ang confidential fund, isang buwan bumalik, bumalik. Nag-roam pa sila, nanumpa pa sila. So bakit ang SOGIE? Anong dahilan?
Oo nga no, pero ganun pa man yan, doon, mapupunta tayo na lang sa ano, sa EDO. Marami namang mga ano eh, kung hindi man mapapasa ang anti-discrimination o anti-discrimination sa ano, sa Kongreso, meron naman tayong EDO sa mga LGUs. Doon na lang natin sila ano, oo, bakbakin.
Kaso kasi sa part ng LGU masyado.
May follow-up question.
Yes, masyado mabuti. Kunin na natin itong pagkakataon na ito. So, sayang ang record, sayang ang venue.
Yeah, so I think maganda pong tingnan din natin, no, na kinakailangan natin tingnan na this is a highly political move na nangyari sa impeachment. I think you're referring to the impeachment bumalik, so on and so forth. So it would be better if ibigay natin sa Supreme Court whether forthwith ay immediately at kailangan bang ibalik rather than giving the question to us because it's a question, it's a constitutional issue, right? But LGBTQ, the protection of sexual orientation, gender identity, and gender expression is not a constitutional issue. It is, we are covered by the Constitution. So I think it's better that we let the Supreme Court decide on these cases.
Right. Yes.
Yes, pasok ka din ah. Okay.